Kaysa no. Unsay nakaon na imong lolo? Unsay bunalan o butilya ng nawong?
Ay nan kay mo'y giingon haani nga bunalag butilya ng nawong.
Kabuang ng imong lolo, kabuang ni pangita na bulawan, makapatay tagtawa.
Ay naman, buhato na lamang na nato na kay mo may giingon na niyang lolo ug usa pa, gahinam-hinam na tapag kay ng bulawan.
Matay puno gahinam-hinam lagi pero makaba himuon tang kriminal ani imong lolo.
So sige istorya, sige na, bunalay na.
Kabuang puno ulit, kamatay ikaw, hapak ana.
Ay naman, ikaw laman mer, kay mura kag no kriminal.
No, kriminal dunggabon ka na ako. Ikaw ra anak ko bitaw kang tawo.
Ano na hala? Bayot-bayot po mo kaayo nan. Mahadlok man ko square, mer.
Kamatay puno. Sige dok, dali ah. Para nis bulawan dok.
Hala, sige.
Ako na lang no, ako na lang no. Ako na kuya-kuyawan na dok, ipalayo na dok.
Nausa man mo?
Sa sunod mer, sa sunod ingon.
Yati puno mo squad kabalong natulog ng tao, kalit mo panagpa.
Ah, pasalamat ka, wa ka mabutilya. Sa sunod mer.
Pag makamata na si Enteng, pahilot sa buko-buko og tangkugo.
Oh, magpahilot ko miteng.
Sino pahilot? Kamo kasamok-samok ra gyud mo natulog tahani.
Ay naman magpahilot ba sa nagreklamo din na.
Ang magpahilot hindi man ko kabalo mo hilot.
Ay naman pahilot ra gani bisag kinsa bi makabalo pahilot.
Ay naman mo pasagad dalamon. Adto na ipahilot ang may kabalo, di sa ko kabalo ana.
Dali ah, miteng kinami gilakaw teng. Aman ni siya.
Ano na? Sino pahilot?
Kana. Luta, sa likod ko no isa kuan tangkugo.
Go. Ne?
Agkay. Ag hinay-hinaya po Enteng. Ag di na ka nahil kusi naman na.
Wala kay mo gayon gisagpa ko ninyo. Talikod.
Naman ako ba ag. Bali sa kita kay nimo muhilot, Enteng.
Usa din hinulutan sa inyo ana-ana kinuse. Balong pahilot man ka mo.
Ay sige reklamo dok ya.
Ah, di na ko. Di na ko nimo pahilot. Sakit kayo kamo na brother squad.
Hala ikaw pala ni mer. Ay ikaw gud pahilot.
Ikaw pagdali.
Pagdali. Yan mo kay ka magalihok.
Adi sakit naman, Enteng.
Pag hindi niya na magahilot.
Ay naman na sobrang na puro ganing mo karagi kay.
Wala lagi paghulat. Ikaw, kumandor ka kasi nga tanan.
Ay nabuak usa ba di ko sa man manok naman ka, di naman nahilot.
Ah, hilot na. Buot ra bagyod.
Baldi na sobra na biya po na kay mo ah.
Man pahilot man ka mo.
Sakto na na teng, sakto na na mer. Nya, sa sunod ang nagingon.
Pag human ninyo pahilot ni Enteng, tagaig 1,000.
Usa? Usa sa kalibo?
Ay, ini kay igor bi po kong gabasaan eh.
Sano? Kabuang na iskalibo
Para hilom teng ay sige pilapil teng. Wa kay labot. Kapuwag.
Seryoso ba pa mo lolo na yung kalaki? Usa ka libo.
Seryoso lagi ay naman ka. Kung sa isulti ni Lolo haan, di ba pa mamutbot si Lolo?
Kapo ang puno ni bis pangitao na ang bulawan aron ta makakwarta, manghatag na nung tagkwarta.
Ha, sige na gulama, atong lamang tumanok unsa gisulat han ni Lolo kay makita nato ang bulawan, gamay ra man po ng kalibo.
Yati po doon ang bulawana na. Sa kalibo dok.
Buang wala ganit bisag piso. Mamasol ra ganit tag isudan, pangayuan na po nang tag kalibo.
Ikaw na kay sa kalibo dira.
Na ako pa ni kayuan ng wet ay brief brief kay watay kapalit.
Nan mura ako pa kayo ani niyo, wagi ko bisag
Kaysa no, unsay bulawan? Unsa na yung gisgutan mo?
Sakto na ting, ay sig apil-apil ting. Ay sig apil-apil ng bulawan o makabalo niya ka mga ikagbahin. Sa sano bigay yon mer?
Inighuman ninyo pahilot ni Inteng, hapit na gyud mo sa bulawan. Adto mo sa balay ni Intong.
Tara, tara.
Hoy, hula tapog ko.
Pauban ako.
Pagpuylis ka apil-apil.
Oh, nana to sa payag ni Intong.
O dayon, unsa may gisulti anay mo Lolo Pablo?
Ang giingon dire, pag abot ninyo sa balay ni Intong, ungol og ikalima, kanang kinakusgan.
Ay sa ano nga nang maungol pud ta?
Ay, inay kay mo may nakasulat haan eh.
Maman og muungol ta, mugawas ng bulawan?
Ay baya galing kang gasubay rabi po kuan gisulat ni Lolo haan eh.
Kapuya anang bulawana oy, kanay mong lolo daghang mando, daghang sugo.
Inay na iyang lolo ng hubog binigay ng gasulat ana
Sakto na, undangin na niya si Pagilala, sige na mag-ungol na ta.
Sige, unya, kisa may una mo ungol.
Ikaw dok una.
Buang ikaw una.
Ikaw ra, di ko kabalo.
Man ikaw una kay maayo ka ana.
Ginoo. Oh. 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 Ikaw, Mer. Taysa, taysa, Mer, no? Di ba ni anak mong lolo kusgon?
Oh, ikaw na pud kyo.
Yati mo na ay gitrabaho ng tawo ari bana kay mo sayo kay mo na nagulag.
Sorry kay Tong. Yati po noon ka Tong. Bukol na gani akong ulo Tong.
Nan, ungol pa. Kay ganahan na kay mo dagan mo mga balintong ana. Tanawa na to kasi mga utong.
Ay naman is Intong. Unsa ko di problema og magaungol?
Unsay problema o ganahan mo magaungol ato mo kuan o kalibunan ato mo pinagluse.
Oh, sorry kay Tong.
Sige, unsa sunod, Mer?
Pag humani og matigbasan sa sundang ni Intong.
Taysa na, taysa no. Sa ato pa kanay imong lolo gadawom gid nagmatigbasan ta ni Intong.
Ay, inay, pero maingon dagay.
Kabo ang puno ng kalakihan ng kanay imong lolo patyon gid kita ana.
Unsa man? Sige ra mo tabi hana.
Paghilom ko no tong no. Sa pilapilon kay ka nami gibuhat dire. Ah, ipal kay ka. Sige Mer, tiwasa.
Pag human yung matigbasan sa sundang ni Intong, kumuta ng lagay ni Intong.
Kanay.
Kaysa usa man imong kalaki na imong lolo nga pakumuto matay. Kabuang nimo na imong lolo.
Ay naman ka nang mo may nakasutaan eh, magatuman pa gyud ta.
Ay naman, kumuto ng itlog Intong.
O kumuto na tay, kumuta naman ang itlog ni Intong.
Bay, ikaw kumot.
Ikaw kay mahadlok man nimo si Intong.
Sa iyam sige istorya diha squad, ikaw ray kumot anang lagay ni Intong kay isog-isog bitaw ka.
Kanay na imong kalaki. Nana! Tong, Kuan ka nang pakumuta kuan na imong lagay.
Saman.